Luto tayong ginataan na pasayan. Tapos may okra, sitaw, din kalabasa, dayon gata. Yan guys, bawang at saka sibuyas. Ayan, lalagyan natin ng aswete. Yung malangsa yung ano, pangpatanggal lang sa yung aswete guys. Sunod natin yung kalabasa. So, mamaya na yung pasayan. Yung pasayan na guys. Tapos yung gata. Yan, takpan natin. Lagyan natin ng asin para masunog sa ano, pangpalinamnam. Tapos yung sitaw at saka sili na isabay na. Ayan na guys, kumulo na, itutok natin, oh. Tignan mo naman gaano kasarap ang ating ginataang kalabasa with sitaw with okra. Tapos may sili pa, maanghang-anghang. Kayo guys, halang-halang ang kuan. Kilawan na to. Mm, sobrang sarap. Lami kaayo. Uban torta kuan kinamot ay.